Dok, na yung napapag-usapan na natin yung mga combination na ganyan.
Yeah.
Kasi Dok, diba madalas yung mga pumupunta sa mga cafes, laging ganyan yung pastry tas coffee.
Oo. Mm.
Tamang combination ba yun, Dok?
Yan, isa rin yang issue yung what you put in your coffee. Coffee is not bad.
Kaya
So black would do. But be sure kung gusto niyo yung coffee ninyo merong sugars. Yun na naman sumisira
Hmm.
Hmm.
dun eh.
Ayun na nga.
And the creamers.
Sugar.
Ayan na.
Minsan kasi may mga non-dairy creamers
Mhm.
Opo.
or yung mga artificial
Eh, Dok,
'Yan.
sweeteners.
pinapapalitan ko naman sa soy milk.
Oo, eh, pwede rin naman.
Ganyan. Pwede ba yun, Dok?
But normally nakikita kasi ang the best kasi para hindi mag-spike, mag-crash yung
Oat milk.
Mm.
sugars mo during the coffee and the ano ba yan, pastries, you should eat it during the eat, ano, not before yung coffee mo pag ganon ang
Yung
Sure.
combination.
Sabay talaga.
After, sabay or after. Para kasi para merong nagdadala noong, alam mo, pag na-digest, mabilis kasi yung ano eh, matagal yung carbs, parang merong humihila ng mga hindi kailangan for reserves.
Hmm.
Oo, so hindi kailangan ng mga sugars, carbohydrates, or sometimes yung iba naman, lalo sa mga kids, ay yung mga nanay, yung mga kasambahay natin, you can put vegetables. Di ba yung mga burger nila,
Mhm.
Ayan.
ayan. So minsan, oo, yung iba
Sabagay, oo nga.
Hahaluan.
na-deprive, "Doc, bawal ba kaming kumain fully ng meat or everything?"
Kaya nga, eh.
You can put, yun, yung, alam mo, yung dressings ninyo.
Hmm.
Huwag naman sugary din yung dressings.
'Yun, oo.
Oo, yung iba ganun, mas ano na nga, may ano na nga tawag dito, bread, tapos sugary pa yung ilalagay, sprinkle.
Mhm. Mhm.
Mas better you can put, anong tawag dito, yung mga tomato, yung mga lettuce, mga
'Yan.
Yeah.
pipino. Yun yung dress, ano, pagdadamit or yung
Okey.
Dressing.
clothing sa pwede gawin. Or you can put some, halimbawa dito, like yung coffee nga, kung halimbawa soy, you can sprinkle, ano, you go for cinnamon powder, yung mga, you sprinkle something.
Opo.
Mhm.
Yan, pwede yun. Or don't go for mga ano, yung mataas din ng sugar. Kasi yung iba, ang nilalagay pa rin nila is carb milk. O halimbawa, rice milk or oat milk.
Mhm.
Opo.
Ah,
So you
Ay, okey.
yes.
go for the mga dairy creamer or the
Fat talaga 'no?
Talaga, Dok?
whole milk.
Yung mga
Yon, para kasi merong fats, 'di ba nakita natin, itinaas ko talaga yung protein.
Oo.
Dapat may protein and fats.
Mhm.
Mhm.
Kasi it will blend. Para nagja-jive siya ng ano.
Mhm.
So mai-enjoy mo na yung
Mm.
Yes.
pastry. So walang guilt feelings.
Hindi, totoo, Dok.
Mhm.
Oo, 'di ba?
Sa healthy way, oo.
So kaya sabi ko marami matutuwa nito. Kasi iba talagang they don't eat na talaga yung the chocolate, yung mga sugars. But we need, and then yun lang what to eat and when to eat eh.
Mhm.
Yan.
Tama.
At of course, hindi naman nag-o-overindulge. So yung ganun.
Opo.
Mm.
Or even yung halimbawa ano naman, fruits.
Tikim-tikim.
Oo, you
Ayan,
Prutas.
can fruits.
oo nga, Dok,
Di ba nakita niyo yung iba, when you go to a salad bar, makikita mo may katabi ang mga cheese, Kasi
Mhm.
Mhm.
may sugar din siya.
Cheese, oo.
'Di ba may mga slices ng cheese, may mga nuts.
Nuts din, Dok.
So kailangan yung mga gano'n na may fats and protein.
Hmm. Okey. Kasabay nung
Kailangan meron yung inyong carbs and sugars. Yun ang inyong clothing.
Okey.
Fruits din 'no nga, yung mga cold cuts 'no, Dok?
Oo. Correct, oo. Hindi naman talaga, makita niyo konting-konti lang yon, nakatabi yun ng mga ano natin.
Oo. Opo.
Kasi 'pag more on halimbawa fruits naman and then yung iba kasi nakukuha and they wanted, yung iba kasi nagsu-subscribe like yung ibang mga friend ko, they
Mhm.
Mm.
subscribe na they eat the fruits una muna muna para the
Hmm.
Opo.
fiber. Ang problema nun kasi 'pag nakuha mo na yung fiber, naiiwan sa digestive tract yung sugar.
Okey.
Bigat.
Hmm.
So, yon ay ang bilis niyang dahil short chain siya, ang bilis niyang ma-breakdown.
Nauna siya.
Okey.
So, ang bilis mapapunta sa bloodstream.
Naku, spike din.
So, makikita mo in the morning, nag-spike yung sugar mo.
Hmm.
Pero kung merong halimbawa, cold cuts, so merong mga fiber pang didikitan yon.
Hmm.
Okey.
So, bago pa yung proseso, so it goes with your metabolism.
Nice.
Kasi I remember nga, meron ako isang pasyente, would you believe, namatay pa nga ito, 95 years old.
Hmm, tanda.
Ano pa nga siya eh, yung kanyang ulam, condensed milk. Tapos kaya niya kumain ng isang llanerang leche flan.
Talaga, 'no? Grabe naman.
Talaga. <laughs> Yung gano'n, talagang magtataka ka, bakit ito naman hindi diabetic, di ba?
Llanera. Mhm. Wala siyang diabetes.
Oo nga.
Oh.
As a doctor, kasi halimbawa, nasa medical field ka, magtataka ka rin.
Mm.
Mhm.
Ininote ko yan. Oo, ininote ko yung kanyang. So when I did my culinary medicine, now I understand, oo, na
Yung diet niya. Anong halo, Dok, para hindi siya maging diabetic?
oo, meron siyang mga kasi habang may ano yan, may condensed milk, meron siyang mga coconut ano, yung meron siyang niyog.
Mhm. Ah.
Oo, yun ang gusto niya. So may
Ay,
Basta kailangan
fiber pa rin, may and then
okey.
didikitan yung
Fiber.
ang niyog naman may oils eh.
Mm.
Yes.
So you need fats and oils. Tapos minsan, halimbawa kakain siya ng leche flan, pero meron siyang saging or meron siyang mangga.
'Yan, ang llanera. Ah, okey.
Hindi ko alam kung, pero sarap na sarap siya ng gano'n.
<laughs>
Pero may sugar
'Di ba may
<laughs>
din yun, Dok, 'di
sugar din yun, Dok?
Yes,
Sweet tooth
ba?
oo, sweets din.
'yan, ah.
Pero meron siyang mga something na mga, may mga shredded siya, mga kinakain na mga gano'n.
Pero Dok, ano po ba yung pinakamagandang dikitan ng sugar na matagal siya mabe-breakdown po? Protein po ba, fiber po, ano po yung
Ang the best na clothings are the protein and the fats.
Hmm.
Protein.
So kung meron kayong sugar, halimbawa nagki-crave ka ng one slice,
Protein and fats. Hmm.
Opo.
they like the yogurt. So full ano yan eh, dairy na fats and ayan.
Oo, fat. Fat.